Morning mga idol. Bali, Biyernes na ngayon. Close payroll na. Bali, ako lang pala yung pumasok ngayon. Kasi yung dalawa absent. Yung isa mga idol, umuwi sa kanila sa Batangas. Tapos yung isa hindi pumasok. Pero ako kasi hindi ako pwede ma-absent. Kailangan ko ng financial. So dito na ako pala ako ngayon. Naglalakad na ako papasok mga idol. Bali, update ko lang nga pala sa papa-member ko, no. Tinanong na nga pala ako ni Alex Ray kung anong location ko. Sabi ko sa may Camellia Homes, sa may likod ng Lazada mga idol. Kasi nagtanong na rin po pala ako mga idol kung may bayad. So hindi pa siya nag-reply mga idol. Papa-member tayo para meron naman ano yung pagkakalapatin natin. May yung tayo, may thrill. Sa totoo lang mga idol, habi ko na talaga pag magkakalapati ako. Kaso natitigil lang gawa ng malipat-lipat ako ng bahay mga idol. Eh ngayon kahit manipis yung eh, sir, nakausap ko na ngayon. Inano niya sa akin si ano, si Alex Ray. Siya daw yung may hawak sa may boundary.
Oo, ano?
Oo. Tapos tinanong ko.
Eh, sabi, i-add friend mo rin siya. Ay, oo.
May na-add friend ko si Alex Ray. Nagtanong sa akin kung anong location ko daw. Sabi ko sa may Camellia Homes, sa may likod ng Lazada. Sabi ko sa kanya. Tapos nag-send ako ng ibon kay Ian Domingo. Sabi ko, okay na ba tong ibon ko kahit hindi pa masyado ano, wala pa naman siya reply.
Eh, sa ano, basta may lupa.
Oo. Ay sabi ni ano, ni Ian Domingo, magtanong ka kay ano kung saan ka pwedeng ano. Tapos inano niya ako kay Alex Ray kung saan ako banda.
Kasi nung nakaano ko niyan, ano eh, marami kasi kami, kaya pinuntahan. Pero, ano rin, hindi rin gawa ng sa schedule na. Baka, depende sa schedule mo. Kung anong ano niya.
Sabi ko sa kanya. Eh ang ibon ko ngayon ano eh, 6, puro breeder. Tapos may dalawa akong inakay. Tapos may meron akong papisa ngayon. Balak ko sana pag nasukatan ako, pag napisa yung inakay ko ngayon, napalagyan ko na ng singsing para panglaro sa ano, no?
Pang ano, pang south na yun, November na yun.
O pang south. Kasi yung nasuksukan ko ngayon, malalaki na eh.
Mga ano na, hindi kaya pang north yun.
Ano na?
2 linggo na eh.
Uy, south pa rin yun. South na yun.
Kaso, yung singsing iba.
Okay lang yun. Pwede mo ano, sali yun sa training,
Training-training lang, no?
tapos pagka na ano ka, yung tawag dito, pag, di ba ilan ba yun?
Yung,
Ibon mo. Na pang ano mo. Ba, apat. Una kasi training niya, pag south, ano na yan, Calamba, tapos palayo ng palayo.
oh, yun.
Kung ano matira, ang huling tapos kasi ng training, mga pag, mga ano na eh, mga ano na, boundary na ng Quezon, tsaka CamSur na yun.
Ah.
Yun ang ano nun, derby na.
Mm.
Yung matira doon, yung entry yun. Sa ano, o entry mo kasi sa Old Bird siya, papasok.
Yung matira sa training, no? Papasok ako sa Old Birds.
Oo, doon, may entry yun, may entry yun, halimbawa, 500, isang ibon.
Kasi, entry. Oo.
Mahal kasi sa W dati, ano lang eh, sa mga ano lang, 300.
Mm.
Yun, eh kung dalawa, kung naobserbahan mo magagandang uwi, pwede ka rin mamili doon pag di kaya ng budget.
Oo.
Isa lang, anong gusto mo?
Siya lang muna, no?
Di kaya ng budget, isa lang. Baka derby ka. Lalagyan na ng sticker yun, sticker, sticker.
Eh, gumawa nga ako ng malaking loop kaso hindi ko pa natapos. Kinulang ako ng materyales. Sa linggo ka, tutuloy ko sa linggo.
Oo. Mas marami kang mga kilala dyan na ano. Pagka ano.
May gusto nga mag-ibon kaso naghahanap siya. Namimili eh, puro gusto niya, puro blue bar.
Oo.
Sabi ko naman, kahit anong namang off color, pwede naman dumulo eh.
Kahit ano yan, pwede yan.
No?
Basta legit na pangkarera.
Oo.
Tsaka pupunta ka sa talaga nangangarera. Pero ako dati ganyan din, na ano rin ako sa mga ano, bibili-bili nga ako sa pet shop eh.
Tapos, paano ka, <laughs> so nakasali ka sa kanila?
Ano rin, maano rin naman. Meron, yung sinali kong off color noon sa Southville, o nakaparte pa yung off color ng puti ko, white greasy. Tapos kaya nga lang, nung bandang ano, hanggang Legazpi lang, nawala na. Pero at least, ganun talaga.
Yung kuya ko kasi nag-aalaga dito sa Caloocan, puro ano ibon niya, Taiwan. Binibigyan niya nga ako, di ako makauwi.
So, yan maganda.
Kasi Caloocan layo eh. Wala naman diretsong biyahe ngayon, puro door to door.
Bagay. Bagay. Pag ano, pwede naman yun pag may time ka.
Oh,
Pagka desidido ka talaga, gusto mo mag-improve yung ibon mo.
dami niyang ibon eh, puro Taiwan eh. Bibigyan niya ako, sabi niya, gusto mong ibon, pumunta ka dito.
Ano yun, nangangarera din.
Oo, nangangarera din siya. Ano siya eh, sa ano, Caloocan, may Bagong Silang.
Ano pala eh.
Maraming kakalapati dyan eh.
Oo, maraming club dyan.
Oo, eh, sabi ko, pag may time, pupunta ako dyan. Nanghihingi ako.
Pili ka na ng ano, yung mga tumitira na sa kanya. Halimbawa, mga finisher.
Oo. Kaya nga eh. Sabi, tapusin ko lang yung ano, yung loop ko. Sabi,
Tama yun, habol ka pa, kahit breeder lang kunin mo.
oo.
Marami pang ano, sunod-sunod naman na yun.
Ano, summer ngayon. Pagbilao ngayon ang release namin.
Mga Tagbilao, Quezon.
Tapos, pagkatapos yan, mga May, tapos na rin, ano na rin, derby na yan. Pagdating ng ano, magno-north na kami. North na, dire-diretso na, tapos na north, south na ulit. Tama-tama yung ano mo.
Sana nga makasama, makaano ako eh.
Mga inakay mo, south na yun.
<laughs> Kachat ko kanina habang naglalakad ako eh. Tinanong ko kung ano location ko. Sige sir, bukas na lang.
Okay.
Thank you. Yo, yan mga idol. Nagkausap tayo. Nag-iibon. Kakilala ni Ian Domingo. Tinanong ko paano makasali sa kanila. Eh, tamang-tama sabi niya, sakto daw yung mga inakay ko. Pang summer. Sa mga idol, yung isang pares, yung anak ni Diwata tsaka ni Reka, may singsing na. Pero sabi niya, okay lang naman daw. Okay lang yun, yung singsingan ng mga hindi pang ano yung singsing nila. Tatry natin kung dudulo yung mga anak ni Reka tsaka ni Diwata. Gusto ko sana umuwi sa kuya ko, manghingi ng ibon. Mga Taiwan. Mas mga idol, ano eh, malayo kasi. Caloocan pa eh. Wala naman biyaheng diretsuhan ngayon. Puro door to door. Eh, pag may time tsaka pag may budget, pupunta ako dun. Humihingi ako ng ibon. So yan mga idol, update ko na lang kayo bukas. Maraming maraming salamat. Bye bye.